Good morning guys, welcome po to my vlog for today's video guys. Ay nandito po tayo ngayon sa kulungan ng baboy guys, kung saan po ay ika 42 days na po ngayon ang ating alagang ginawang inahing baboy guys. Ayan po guys. Bali ika 42 days na po siya ngayon guys, hindi na po siya nagre-reheat. Ito po ang last natin na araw na observation guys, kung positive na po siya na buntis. At saka ayan po guys, yung aking alagang baboy na si Charmaine. Pinapakain ko po siya ng gestating guys. Ayan po guys. Mabait po siya guys. Isishare ko po sa inyo ngayon guys kung buntis na po ba ang ating nagdadalagang inahing baboy guys. Masasabi ko po sa inyo guys na buntis na po siya ngayon kasi po ay hindi na po siya nagre-reheat. At saka po ay may mga sinyalis na po na makikita sa kanya. At saka ipakita ko po ito sa inyo guys. Ayan po guys. Ito po yung ating inahing baboy guys na buntis na po siya. Dahil po ay yung kanyang didi guys ay bagsak na bagsak na. Ayan po guys. Bagsak na po siya. At saka ipakita ko po sa inyo guys dito sa likuran para makikita po na pantay na po yung kanyang mga didi sa kabila, magkabilaan po guys. At saka mayroon na po siyang parang may ugat-ugat dito guys sa ilalim na makikita mo na positive na po siya, nga buntis na po. Ayan po guys, yung ating alagang ginawang inahing baboy guys. Ipapakita ko po sa inyo guys yung sa kanyang puwitan, sa kanyang likuran, na sadyang buntis na po talaga ang ating ginawang inahing baboy guys. Ito na po yun guys, yung ating ginawang inahing baboy, yung kanya pong puwitan guys. Ayan po guys. Makikita po natin dito na pantay na po ang kanyang mga didi. Dik, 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 dik. Ayan po guys. At bagsak na bagsak na po siya guys. <clears throat> Ayan po. Makikita po natin siya sa likuran bahagi guys. Kung ayan po guys, yung kanyang mga didi guys ay pantay na po siya at naglalaylay na po dito guys. Ayan. Ibig sabihin po niyan guys ay <clears throat> positive na po na buntis yung ating inahing baboy guys. Nagdadalang biik na po siya guys ngayon. Bali ka 42 days na po siya ngayon guys na hindi po siya nagre-reheat.
Ayan po guys, makikita po natin na ang kanyang didi ay pantay na po sa magkabilaan. Ang pinapakain ko po nito ngayon guys ay gestating feeds pa po guys. Ayan. At saka makikita po natin dito guys sa kanyang didi nga okay na po siya talaga guys. Buntis na po siya. Ayan. Bagsak na bagsak na po siya dito guys, oh. Kita po natin yan guys. At saka lumalaki na po ang kanyang didi guys. Ayan. Ito po ang tips ko guys, kung para po malaman nyo po na yung ginawa nyo inahing baboy ay buntis na po. Ayan. At ang kanyang mga utong na didi guys ay tuwid na tuwid na. At saka yung dito ay bumagsak na, naglalaylay na po guys. Naglalaylay na po yung kanyang utong ng didi. Yung dito niya guys, ayan. Ayan. Makabilaan na po siya guys. At saka ito po guys, yung aking ginawang inahing baboy ay bali first time niya po ngayon na pagbubuntis. Ayan. First time niya po na pagbubuntis ngayon guys. At sa aking pag-observation po sa kanya guys ay ika 42 days na po siya ngayon na hindi na po siya nagre-reheat. Bali pitsa 28 kasi pitsa 28 kasi last na pinabulugan po natin to guys ay nung May 17 to 18 guys, nagre-reheat, nag-hit po ang ating inahing baboy. Pero nung ika pitsa City po guys ng June, hindi na po siya nagre-rate ulit. At saka patuloy po tayo nag-obserba sa ating inahing baboy kung buntis na po siya. Kaya itong araw na to guys ay ika 42 days na po siya ngayon. Bali ika 42 days niya na nagdadalang biik na po siya ngayon.
At positive na po guys yung ating inahing baboy, ginawang inahing baboy nga buntis na po talaga siya guys. Dahil ayan po guys, makikita po natin na ang kanyang mga didi ay bagsak na po siya at naglalaylay na po yung kanyang tiyan. Ayan po, makikita po natin siya guys dyan. Ayan. Ayan. Naglalaylay na po siya guys at saka mayroon na pong mga ugat-ugat na nandyan na makikita po natin. Ayan po guys. Ayan po, makikita niyo po. Ayan. Ayan. Ayan po yun guys. At yun lang po guys yung aking video. Paki-like and subscribe po ng aking YouTube channel, Jumper Backyard. Paki-comment po below. At saka po guys, paki-share po. And thank you for watching guys. And magandang buhay po sa atin lahat. And God bless you po. And more power po. Hello po guys, at yun lang po guys yung aking may share po sa inyo guys na yung ating alagang ginawang inahing baboy guys ay nagbubuntis na po siya ngayon. At maraming maraming salamat po sa panonood at ng aking video. Sana po guys ay paki-like na lang po at paki-subscribe ng ating YouTube channel, Jumper Backyard po guys. At maraming maraming salamat po at magandang buhay po sa atin lahat at God bless you po. Good morning.